Ang alamat ng Diyos ng Kayamanan. Noong unang panahon, sa isang nayon sa may dalampasigan, may isang mangangalakal na si Igan. Sa kabila ng walang pagod na pagtatrabaho ni Igan, ay hindi pa rin ito sapat sa pang-araw-araw na buhay. Naubos na ang lahat ng puhunan natin sa negosyo. Sa pagdating ng bagong taon, mawawala sa atin lahat pag hindi naayos ang negosyo.
Ay, nako, nako, nako. Alam ko na yun, mahal. Nag-aalala na rin ako. Sa kabila ng lahat ng hirap, ay hindi pa rin sapat ang kinikita natin. Nako po, ngayon ay mas gusto ng mga tao ang banyagang sutla dahil mas maganda at mura ito. Hindi ko na mabibili ito. Pasensya na. Ay, ano bang dapat kong gawin sa mahirap naming sitwasyon ngayon? Ah? Kapag nagbalik na ang padala, mawawala na ang lahat.
Manong! Manong! Nagugutom po ako!
Diyos ko, bakit kaya iniwan ng mga magulang niya ang batang ito? Saan ko kaya sila matatagpuan sa disyertong lugar na ito?
Salamat po, Ale at Manong.
Walang anuman. Nasaan ang mga magulang mo at mag-isa ka lang at nagugutom?
Wala ho akong magulang o kamag-anak. Anong sabi mo? Gusto mo siyang ampunin? Naku, paano natin siya papakainin eh? Di nga sapat ang kita natin para sa atin lang.
Alam ko, pero tingin ko'y pinadala siya ng Panginoon dahil alam niyang wala tayong anak. Siya lang naman. Huwag kang mag-alala. Tsaka may tutulong na rin sa'yo sa gawaing bahay kapag wala ako.
Pinili ni Igan at ng asawa niyang ampunin ang bata sa kabila ng pagiging mahirap at pinangalanan nila itong Luna. Ilang taon matapos iyon, ay biglang lumago ang negosyo ni Igan at naging kilala sa buong nayon. Ngunit nagbago rin ang ugali ni Igan sa mga tao sa paligid niya. Naging malupit at maramot si Igan. Dahil doon, takot ang lahat na lumapit sa kanya.
<laughs> Mukhang maganda ang aking kita ngayon. Patuloy ang daloy ng pera pagdating sa bagong taon. <laughs>
Itay, maghahapunan na po.
Umalis ka na at susunod ako. Ba't nandiyan ka pa? Ihanda mo na ang hapunan. Ha, palagi siyang sumisilip tuwing nagbibilang ako ng pera. Ano kayang naiisip niya? Eh kahit tunay ngang anak, ninanakawan pa ang mga magulang nila. Ano pa kaya yung ampun lang? Ah, mahal, naibenta na ba yung mga mamahaling sutla na dinala ko?
Ha? Mamahaling sutla? Tiningnan ko nung hapon, pero wala naman. Karaniwang sutla lang ang binibenta natin ngayon.
Itay, saan mo po yun inilagay?
Pagkakuha ko, inilagay ko lang yon sa gitna ng tindahan.
Hmm, mga pulang sutla po ba ito? Napansin kong di mo po nilagyan ng presyo, kaya akala ko po, ordinaryo lang ito. Kaya po...
Diyos ko naman, kailangan pa ba kitang paluin para maging matalino ka?
Diyos ko po! Bata lamang siya at nagkakamali. Matututo rin siya. At di mo rin naman mababalik ang pera mo.
Na, pera yun! Hindi basura! Mula ngayon, huwag ka nang pupunta sa tindahan at hindi ka kakain hanggat hindi mo na ibabalik ang perang nawala!
Bakit ba biglang nagbago ng ganito si Igan?
Hindi na siya ang tatay na nakilala ko noon. Itay, may mangangalakal na ang pangalan ay Darius. Gusto niya raw po kayong makita.
Nakipag-usap na ako sa mga kakilala ko upang ibigay sa iyo ang florera na ito. Natatangi ito at hindi katumbas ng kahit ilang pera sa mundo. <laughs> Kaya nga ang laki ng tiwala ko sa iyo. Sabi pa nga nila, pampaswerte raw ito para sa bagong taon. <laughs> Uh, binasag mo ang mamahaling florera!
Pa- patawad po, Itay. Hindi ko po sinasadya. Aksidente ko lang po itong nasagi.
Wala kang modo. Unang araw pa lang ng bagong taon, binasag mo na ito. Gusto mo bang malasin ang pamilyang ito? Ikaw, kumuha ka ng malaking pamalo at papaluin ko ang batang ito!
Pero para sa mga katulong lang iyan. Bata pa lamang siya, hindi niya makakaya yan.
Ang lakas ng loob mong kontrahin ako. Papaluin ko siya ng sampung beses dahil sa binasag niya at may awa pa ako niyan. Halika rito! Bago pa lang yung isang kasalanan mo, meron na naman! Papaluin talaga kita!
Mahal, nakikiusap ako. Unang araw pa naman ng bagong taon. Kumalma ka!
Umalis ka! Tuturuan ko siya ng leksyon! Aksidente! Aksidente mo mukha mo!
Maraming kakaibang pangyayari magmula ng bagong taon. Nabasag ni Luna ang florera at pinalo siya ni Igan. Kailangan kong linisin ang bahay ng mabuti. Walisin lahat ng malas.
Mamaya ka na maglinis. Ihanda mo ang mga pagkain. Pupunta ako sa asosasyon ng mga mangangalakal.
Alam ko, umupo ka na dyan. Itatapon ko lamang ito. Naku, bakit ang bigat nitong basurahan ngayon?
Kailangan kong tumakas sa bahay na ito. Kailangan kong magtago mula kay Itay. Mamamatay na lang ako kaysa sa manatili pa dito. <laughs>
Hindi ko inasahan ang bigat ng basurahan na ito. Para iwasan ang malas, dapat ko itong itapon. Nasaan si Luna? Ba't di pa siya nakakauwi?
<laughs> Hinintay mo talaga ako ngayong makauwi ah. <laughs>
Hindi na kita matiis. Hindi pa umuwi ang anak natin. At nakainom ka pa?
Umalis siya mag-isa, kayanin niyang makabalik mag-isa.
Mula noon ay hindi na bumalik si Luna sa bahay na iyon. Magmula rin noon ay bumalik sa hirap ang pamilya ni Igan. Nabaon sila sa utang at nabawi lahat ng ari nila. Pinaniniwalaan nilang si Luna ang Diyos ng kayamanan na nag-anyong tao lamang. Mula noon ay nakagawian na ng mga tao na iwasang maglinis sa unang tatlong araw ng bagong taon dahil pinaniniwalaang mawawala rin ang Diyos ng kayamanan na nakatago sa mga kalat.